Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga naganap sa pangatlong araw ng free agency. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nag-sign na nga po ng dalawang player ang koponan ng Los Angeles Lakers. Patuloy pa rin naman nga po mga katrops ang pagsilabasan ng mga malalaking balita sa pagbubukas ng pangatlong araw ng free agency. Gayong hindi pa rin naman nga po tapos ang mga koponan na kumuha ng mga bagong players at magpalakas ng kanilang lineup. Sa katunayan, inumpisahan nga po ito ng pagperma ni James Wiseman ng 2-year deal sa kanyang bagong koponan na Indiana Pacers, pagperma ulit ng kontrata ni Mo Wagner ng 2-year $22 million sa koponan ng Orlando Magic. Nag-agree na rin naman nga po si Monte Morris ng kontrata sa kanyang bagong koponan na Phoenix Suns. Bumalik ulit nga po mga katrop si Several Tillman sa koponan ng Boston Celtics sa pagperma nga po niya dito ng 2-year deal. Pumirma rin naman nga po si Jonathan Isaac ng 5-year $84 million contract sa koponan ng Orlando Magic. Habang ang pinakamalaking move rin naman nga po na nangyari sa pangatlong araw ng free agency ay ang pagkuha ng Golden State Warriors kay Kyle Anderson sa isang sign and trade deal sa Minnesota Timberwolves, kapalit ng isang future second round pick swap at cash incentives. Bali pagkatapos nga po nila itong makuha ay pinaperma na nga po agad nila ito ng 3-year, $27 million contract. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-sign na nga po ng dalawang player ang koponan ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang i-draft ng Lakers sa 2024 NBA Draft sina Dalton Knecht bilang 17th overall pick at si Bronny James bilang 55th overall pick, ay official na nga po silang inintroduce ng kanilang koponan sa kanilang ginanap na media conference kung saan ipinakita rin naman nga po nila dito ang kanilang mga bagong jersey na gagamitin para sa susunod na season. Kasabay rin naman nga po niyan ay official na rin naman nga po silang pumirma ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Sa parte nga po ng kanilang 17th overall pick na si Dalton Knecht, pumirma nga po ito ng kontrata na nagkakahalaga ng mahigit sa 4-year $18.5 million contract kung saan magkakaroon nga po siya ng $3.8 million na sweldo sa kanyang unang taon. Habang pagdating naman nga po kay Bronny James, ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Shams Charania ng The Athletic, inaasahan na nga na po na pipirma ito sa Lakers ng multi-year guaranteed contract since sinabi na nga po ng kanyang agent na si Rich Paul na hindi nga po ito tatanggap ng two-way contract. At ayon nga po sa ibinulgar na balita ngayong araw ni John Hollinger ng The Athletic, posible nga na pong abutin ang kanyang rookie contract ng mahigit sa $1.16 million kada taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.